Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So yung akida inshallah, so tapusin natin tong parte nung ano, yung hadith, ay yung aya pala, la ta'tadiru, huwag na kayong magpalusot. Huwag na kayong magpalusot. Kad kafartum ba'da imanikum. Nawalan na kayo ng pananampalataya matapos kayong manampalataya. Na syempre, ang tinutukoy kasi dito, di ba munafik yung nandun sa sababun nuzul. Yung maaring yung munafik na yun may iman siya eh. Pero naging kafir siya dahil doon sa kanyang sinabi. O syempre, pwede rin mangyayari, munafik talaga, tapos sasabihin niya na ganito, hahamakin niya yung Islam, eh nananatili naman din siyang kafir sa kalagayan niya. Pero yung malinaw dito kasi, merong mga gawain o merong mga pananalita at merong mga paniniwala na dahil dito ay nasisira ang pagiging Muslim ng tao. At kabilang ito, yung pangahamak ng tao sa relihiyon at anumang pinahalagahan sa relihiyon na ito. So di ba sino ba yung hinahamak nila? Yung mga Muslim. Sabi nila wala raw silang nakikilala na mas matakaw, mas sinungaling, o mas duwag pa, mas duwag kaysa doon sa mga tagabasa nila ng Quran. At tinutukoy nila ng tagabasa ng Quran, syempre pangunahin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung mga maalam. So dito, mula rito, makukuha din natin yung aral na yung pangahamak sa maalam ay maaring mauuwi din sa nawakidul Islam. Diba? Yung mangmang ganun eh, di ba? Pinagmamalaki pa niyang mangmang siya eh. Sabi niya, buti na lang mangmang ako, hindi ako maalam. Kasi kapag maalam ako, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Hindi kailanman magiging kapuri-puri ang kamangmangan. Para sa'yo lang yun, naging kapuri-puri ang kamangmangan kasi hinahamak mo yung kaalaman. Pero kay Allah, hindi kailanman magiging kapuri-puri ang kamangmangan. O kaya, makakahigit ang mangmang sa maalam. Kahit ano pang angkin ng mangmang. Sabihin ng mangmang, mas mabait naman ako dyan sa maalam na yan eh. Hindi rin eh. Kasi the fact na ganun siya magsalita, babalik yun sa kanyang niya eh. Di ba? O ano ngayon? Eh di hindi tanggap yung kabaitan mo. Hindi tanggap yung kabaitan mo. Kasi yung kabaitan mo, ang layunin, yung ibida. Ibida. Na mabait ka kahit mangmang ka.
Samantalang yung pinipintasan mo na maalam, malupit daw, malupit. Kasi naninindigan sa relihiyon eh, kaya tawag nila malupit. O yun, panghamak din yun sa relihiyon. Kasi nga, sabi nga ng mga munafik, wala raw silang nakikilala na mas duwag, mas sinungaling o mas matakaw kaysa sa mga tagabasa nila ng Quran. At isusumbong sana ito ni Auf bin Malik kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pero bumaba na yung aya. At yung munafik nakasunod pala kay Auf bin Malik para magpaliwanag. Pero hindi na tinanggap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang paliwanag niya. Hindi na tinanggap. Umalis na lang si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sukdulan na makaladkad siya. Hinahawakan niya yung camel ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singa doon sa hadith na yon, sasabi nga nila nag-uusap-usap lang daw sila. Nag-uusap-usap lang daw sila. Na yun nga yung sa pagkakaulat doon sa hadith na sila daw ay nag-uusap-usap lang. At maraming beses na naiulat ang hadith na ito at ang bawat isa sa mga yon ay nagpapatibay sa isa't isa. Na mapanganib nga talaga ito. Unang pinapatunayan nun yung sanad. Pero dahil maraming nakasaksi nito at maraming nakapag-ulat nito, kumbaga ibig sabihin, pinahalagahan din ito ng mga sahaba na may ulat, na maparating sa iba. So sinabi naman ng mga munafik, nga, ma ma'nal qawlal munafikin, ma ra'ayna mithlu qurra'ina haula'i argaba butunan, wala akdaba alsinan, wala ajbana indal lika. Wa man yaksuduna bihadal kalam. So sino raw ba ang tinutukoy nila sa mga sinasabi nila na ito? So yung sinabi, ma'nahu anna haula'i alladhina yaqra'una al-Quran. Ang tinutukoy nila na may katangian ng mga ito, yung mga nagbabasa ng Quran. E kasama na doon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingnan niyo dito, pinipintasan nila yung mga nagbabasa ng Quran. Ang tinutukoy dito kasi mga maalam. Sila daw aktaru ragbatan fil akli. Sila raw yung pinakamatakaw. Wa akdabu manyantuku wa aktarun nasi jabanan. Sila raw yung pinakamaraming sinasabi, ibig sabihin pinakasinungaling at pinakaduwag sa mga tao. Wa akhwafahum inda liqa'il adu. At pinakanatatakot daw sa pagharap sa kalaban. Yainuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu. Ang tinutukoy nila malinaw, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung kanyang mga kasama. Waqad kadabu fi dhalika fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu aqallan nas. Aklan. So nagsisinungaling sila, alam natin. Kasi Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ang kanyang mga kasama, sila ang pinakakaunting kumain.
So, kabaligtaran nung inaangkin nila. Pero syempre, linawin natin ito. Mamaya yung kambal, 3 butil na lang yung kakainin niyang kanin. Kasi sabihin niya, yung mga sahaba ko, pinakakonting kumain. But ano eh, relative ito eh. Kumbaga, kung ngayon sa panahon natin ngayon, kumain ka ng mas marami sa kinakain nila, hindi ka naman nagkakasala. Inshallah. Ang masama, yung nagmamalabis ka sa pagkain. Yung nagmamalabis ka sa pagkain. Yung kakain tayo, sapat lang na mabuhay. Inshallah. Sapat lang na mabuhay. Pero hindi mo naman yung pahirapan mo yung sarili mo. Di ba? Ba, isipin ng tao, hindi na siya kakain ng kanin, dates lang. Kasi sabihin niya, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dates nga lang kinakain. Ilang buwan, dates lang kinakain nila mag-asawa sa bahay. Hindi ano yun. Hindi porke ginawa niya yun ay ibig sabihin isinabatas na. Yan yung dapat maintindihan ng tao sa sunnah. Hindi porke ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o nangyari kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kailangan nating gawing batas o kailangan nating danasin. Yan yun. Ganun natin siya unawain. Ang mahalaga, makuha natin yung aral. Makuha natin yung aral. So sinungaling sila. Kasi Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung mga kanyang kasama, sila ang pinakakaunti kung kumain. Wasdaqahum hadithan, sila ang pinakatotoo sa mga tao sa pagsasalita. Wa ashja'u man kafaha wa nadala fi sabilillah. At sila ang pinakamatapang sa sino mang nakikibaka sa landas ni Allah. Nakikibaka at nagsisikap sa landas ni Allah. Wal munafiquna bil aks. Bagkus sa mga munafik, sila yung kabaligtaran ng mga sahaba at sila ang nagtatangan talaga ng katangian na sinasabi nila. Pinakamatakaw, pinakasinungaling, pinakaduwag, sila yon. So ganyan yung masasamang tao eh. Yung mga ugali nila kapag nabubuking, hanap sila ng pagbibintangan nila. Hanap sila ng pagbibintangan nila. Diba? Yung uunahan nila yung mga tao. Yung mga tao bago pa man magalit sa kanila kasi nabuking sila, magagalit din sila. Sisindakin nila yung mga tao. Sarap lang patulan eh. Sarap lang patulan. Pero nga, makita mo yung kagaguhan nila eh. Kumbaga, hinahangad nila na sindakin yung mga tao na naawa lang sa kanila kaya di sila pinapatulan. Diba? Eh, paano niya sisindakin yung tao na naawa lang sa kanya? Sisindakin niya tayo? Inaawa lang naman tayo sa kanya kaya di natin siya pinapatulan eh. Hindi niya tayo masisindak. Hindi niya tayo masisindak. Yun nga, kama wasafahumullahu bidalik. At ito nga yung mga katangian din na inilarawan tungkol sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sumunod na usapin, ito mahalaga din ito. Hal ikbaru Auf bin Malik li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bima qalahu al-munafiqun minan namimati o minan nasiha? Yung pagsusumbong ba ni Auf bin Malik kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungkol sa sinabi ng mga munafik, ito ba ay chismis o pagpapayo? So yan, dito na natin malalaman yung hangganan. Sinisiraan ba natin yung tao kapag nagsalita tayo tungkol sa mga kasamaan niya? O ito ba ay pagpapayo? O ito ba ay mabuting pananalita? Mal farqu bainahuma? Anong pinagkaiba ng dalawang ito? So sinabi, laysa minan namimati bal minan nasiha. Ang ginawa ni Auf bin Malik ay hindi chismis o pandilibak o paninirang puri. Bagkus ito ay mapapaloob, mapapabilang sa mga pagpapayo. Pagpapayo ito. Katulad ng tinatalakay natin sa Hajar at iba pang uri ng kumbaga pagbabanggit ng kasamaan nino man na ang layunin ay mapigilan ang kasamaan. Di ba? Hindi maituturing na chismis yung pagsusumbong sa otoridad. Nagsumbong tayo sa pulis, nagsumbong tayo sa judge, nagsumbong tayo sa anumang ahensya ng gobyerno, nababanggit natin yung pangalan ng kriminal. Hindi. O kaya bababalaan natin yung mga tao na huwag makikipagtransaksyon sa estapador o kriminal. Hindi yun magiging paninira. O mababanggit natin siya sa lecture, hindi yun magiging paninira. Kasi tinangka na natin lahat. Nagpayo na tayo doon sa kriminal. Ayaw niyang tumigil eh. O, ngayon kung mananatili tayo nagpapayo sa kriminal na ayaw magpapigil, matitigil ba ang krimen? Hindi matitigil ang krimen. Kaya kailangan payuhan na natin yung ibang tao na huwag kayong magtitiwala dyan. Huwag kayong magtitiwala dyan. So hindi magiging namima. Yun nga yung problema sa mga kriminal. Sila yung pinakamaingay sa pagsigaw tungkol sa kanilang mga karapatan, habang tahimik nilang inaapakan ang karapatan ng iba. Kumbaga, ang Islam applicable lang sa kanila. Yan hindi, sinabi ko rin kay Kapitan nun eh. Ikaw, may Islam lang kapag para sa'yo, pero pag para sa iba, wala. Yan yung problema sa kanila. Ang Islam para lang sa kanila. Kapag pabor sa kanila, may Islam. Pero pag ano, hindi pabor sa kanila, walang Islam. Kumbaga, hindi nila ipapatupad ang Islam. Sabihin nila, kapatiran, pagmamahalan, pagpapatawaran. Igago ka ba? Yung mga pinalayas mo rito, yung mga iniskam mo, nakikipagkapatiran ka ba sa kanila sa mga ginagawa mo? Hindi yung pakikipagkapatiran. Panggagago yun, pang-aalipin yun, ano pa man. Hindi yun gawain ng Muslim, gawain ng kuffar yun, gawain ng munafik ang mga yun. So, pinagkaiba nilang dalawa. Wal farqu bainahuma anna an-namimata takunu ala jihatil ifsad.
O, ito'y mahalaga. Babalik pa rin sa niya. Maituturing na namima ang iyong pagbabanggit ng kapintasan ng iba, kasi yun naman talaga yung ano, di ba, yung giba. Ang mabanggit mo, yung katangian ng tao na ayaw niyang mababanggit sa iba. Ngayon, kung mababanggit mo yung katangian niya, ang layunin mo, ifsad, pagpapakalat ng kasiraan, sisiraan mo lang talaga siya. Yun, namima yun. Namima. Wan nasihatu takunu ala jihatil islah. Samantalang ang pagpapayo ay para sa pagsasaayos. Ngayon, halimbawa niyan, di ba? May tao na naninigarilyo. May tao na naninigarilyo. Muslim naninigarilyo. Tapos kinalat mo sa mga tao, naninigarilyo yan. Naninigarilyo yan. Ngayon, merong isa, estapador. Tapos kinalat mo sa mga tao na estapador yun. Maaring magkakaroon ng pagkakaiba eh. Kasi yung paninigarilyo niya, sarili lang niya pinipinsala niya. Pero pang-istapa, pang-scam, pinipinsala niya ibang tao. So, yung naninigarilyo, i-chismis mo, di ba? Kung bagay kakalat mo. Maaring yun, maituturing na paninirang puri. Yun. Maaring yun maituturing na paninirang puri. Pero yung pagiging estapador ng tao, binabalaan mo yung mga tao laban sa kanila, so hindi yun magiging paninirang puri. Yun ay magiging babala. Yun ay magiging pagpapayo. Yun din yung isang mahalagang pinagkaiba nila. Kapag ang kasalanan ng tao walang pinipinsala, liban na lang sa sarili niya, yun, maaring ano yun eh, magiging ano yun, paninirang puri pag kinalat mo. Pero syempre, yung paninigarilyo, minsan ano na yan eh, hindi na rin siya kasalanan lang na sarili lang niya pinipinsala niya, pati iba. Di ba? Pupunta ka ng masjid, amoy sigarilyo ka. Oh.
Haram.
Haram na, hindi lang siya, sasabihin nila makruh, di ba?
Lakas na, lakas na naman kanina.
Makruh daw yung amoy sigarilyo. Oh, kahit ano pang lagay niya ng pabango na pangpatay, eh, hindi matatakpan. Kahit anong ligo, o nagsasala siya, kumakain pa ng candy. Eh di sira yung sala niya lalo.
Lagi ko napapansin yun, may nagkaganon-ganon siya.
Paano pala, Ustad, yun? Eh, gumagawa ka ng haram, kagaya niyan, paninigarilyo, tapos nagdadawa-dawa ka ng haram-haram, bawal na ganito.
Kababad nun, no?
Pero ikaw, unang-una kang gumagawa.
Oh, di ano, pagka-ipokrito.
Oo, munafik.
Pagka-ipokrito talaga. Ginagawa mo yung, hindi mo ginagawa yung pinangangaral mo, ano pa man. Pagka-ipokrito. Tapos sila yung mahilig ba gano'n dyan, di ba yung aya? Nilalagay nila lagi sa GC. Bakit daw sinasabi yung hindi ginagawa? Di ba? Pinapatungkol nila sa akin.
Sila yung unang <laughs> lumalabag eh.
Ang dami ko na ano ganyan eh, sa mga ano lang na ang hilig magpayo, payo ganyan, ang hilig mag ano na Islam, Islam, pero yung sarili talaga nila, wala talaga.
Hindi niya maayos. Pero syempre, linawin natin na. Di ba lahat naman tayo makasalanan?
Mm.
Kapag meron tayong kasalanan, hindi naman ibig sabihin bawal tayo magpayo. Kumbaga, kasi inisip ng tao, di ba, baka magiging ipokrito siya kapag nagpapayo siya tapos siya rin mismo makasalanan. Pwede ka pa rin magpayo. Pero yung masama, yung kumbaga yung, ano na, kumbaga, unang-una, gawain mo tapos pinagbabawalan mo yung iba.
Mm.
<laughs> Naninigarilyo ka tapos sabihin mo sa iba, huwag ka manigarilyo.
Ah.
Di ba? Yun, ano yun, kumbaga, pagka-ipokrito na talaga yan. Pagka-ipokrito na talaga, yun. So, yun yung pinagkaiba nila. Yung pagbabanggit ng kapintasan ng iba para sa pagkakaayos bilang babala, bilang payo, yun ay maituturing na nasiha. Pero yung ipagkakalat mo lang para siraan siya, yun ay paninirang puri. So yun sinasabi niya lagi, di ba? Sinisiraan siya, sinisiraan siya. Hindi natin sinisiraan. Siya ang sumira sa sarili niya. Siya ang sumira sa sarili niya. At yung mga tao, inililigtas natin mula sa anumang kasiraan na dala-dala niya. So ngayon sumunod, yung nas atinaka na tinutukoy dito, ito na nga yung ano, yung nilalagay sa ulo ng camel para makokontrol ito. Ito yung hinawakan ng munafik. Ito yung hinawakan ng munafik. Kaya nga si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yaltafit ilal munafik, walam yakbal adrahu likadbihi, walam yazidhu ala qawlihi abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi na niya tiningnan yung munafik, di ba, nangangatwiran? Tapos hindi na siya nagdagdag pa ng sinasabi. Matapos niyang sabihin, si Allah ba at ang kanyang mga aya at ang kanyang sugo ang inyong hinahamak? Tapos, umalis na siya. So, ibig sabihin nito, hindi tinanggap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung kanyang palusot ng munafik at yung paliwanag niya. At alam ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sila ay nagsisinungaling. Alam ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sila ay nagsisinungaling. Waliyadu billah. So panghuli ngayon, inshallah, dito sa chapter na ito, yung mga aral na makukuha mula sa aya na binasa natin at yung hadith na yun. Siya na rin na sababun nuzul ng aya. Anil insana kad yakfur bi kalimatin yatakallamu biha aw amila aw amalu aw Amalun ya'maluhu aw i'tikadun ya'taqiduhu. Maaaring magiging kafir ang tao sa pamagitan ng kanyang salita, gawa o paniniwala. Kasi pwede kang nangahamak sa relihiyon sa pamagitan ng salita, gawa o paniniwala. Pwede mangyari. So ito di ba sa pananalita, sinabi nila pinakaduwag, pinakamatakaw daw si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yung mga sahaba. Paano mo hahamakin ng relihiyon sa pamagitan ng gawa? Yan, halimbawa, alam mong balibaligtad yung basa mo ng Quran, tapos pipilitin mo mag-imam. Babasahin mo pa sa cellphone. Wajib na sala. O di panghahamak yun sa relihiyon. Eh lalo nang mas may kinalaman dito yung ano, yung nagtalaga na maging imam yun. Para lang may pakita sa mga tao na meron siyang kapangyarihan na magparusa o maggantimpala o meron siyang kapangyarihan na kontrolin ng mga bagay-bagay kahit masagasaan ng relihiyon ni Allah. O di pareho silang nangahamak sa relihiyon. At may kinalaman na yun sa kanilang paniniwala. May kinalaman. Ang ugat ng mga kasamaan na yan, akida eh. Baluktot ang kanilang akida. Pangalawa, al-khawfu minan nifaqil akbar. So marapat lang tayo matakot sa nifaq. Yung sabi ng mga sahaba, walang sino mang hindi natatakot sa nifaq liban na lang sa munafik.
Nipak na yung ginagawa.
Diba? Yung mananampalataya, takot siya sa nifaq eh. Kinatatakutan niya na magawa niya yung kahit anong ugali man lang ng munafik. Kaya hindi rin siya nag-aangkin na ligtas siya sa nifaq. Pero yung munafik, sila yung ano eh. Sila yung mahilig mag-angkin na mabuti silang tao, lahat ng ginagawa nila para sa kabutihan. Di ba? Wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Kapag sinabi sa kanila, huwag kayong magpapakalat ng kasiraan sa lupa, ay kakatwiran nila, hindi, nagsasaayos lang kami. Yung kasamaan nila, tawag nila pagsasaayos. Ayan, di ba? Yung nangyayari dito, pinapalayas yung mga tao pagsasaayos. Yung imam na bulol, <laughs> ginawang imam pagsasaayos. At iba't iba pang kagaguhan. Pangatlo, jawazu wasfir rajul bin nifaqi idha dahara minhu ma yadullu alayh. Pinahihintulutan na tawagin ang sino man na munafik kung malinaw sa kanya na meron siyang ganitong katangian. Di ba kinatatakutan natin kasi may hadit eh. Kung pinagbintangan mo yung tao ng nifak tas hindi pala totoo, di ikaw ang munafik. Pero ito malinaw eh. Malinaw. Malinaw ang kanyang nifak. Anil istihza'a bi ayatillahi wa rasulahu kufrun. Kufur ang pangahamak kay Allah at kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panlima, annal insana idha fa'ala al-kufra walam ya'lam annahu kufrun la yu'dar bidhalik. Kapag makagawa ang tao ng isang gawain na may kufur na hindi niya alam, Na kufur pala ito, hindi siya mapapaumanhinan. Nagiging kafir pa rin siya. Di ba merong mga nauso noon yung sala, ginagawa nilang joke. Di ba yung merong nagsasala, sinisipa nila. Ginawa nilang katatawanan. Maaring hindi nila alam yun. Pero malinaw na kufur yung ginawa nila. Ngayon, pwede ba sila magtauba? Pwede sila magtauba. Pwede sila magpakamatuwid. Pwede pa rin. Inshallah. Pero malinaw lang na kufur pa rin yun. Hindi porke, ano, yun nga, sabi sa batas, di ba? Ignorance of the law excuses no one. Di ba? Bawa, nakapatay ka. O hindi mo alam na bawal pala pumatay. Kulong ka pa rin. <laughs> Wala kang pwedeng ipangatwiran eh. Pero meron kang civil liability pa rin sa mga tao o criminal liability.
Magkaiba talaga yung gawa ng ustad ng munapik niyan sa kufur. Diba? Magkaiba talaga.
Paano magkaiba?
Sa munapik, nifaq, yung nakagawa ng kufur, hindi naman niya alam. Hindi sinasadya.
Kumbaga, yung nifaq kasi maaring sinasadya niya. Yun, sinasadya. Itong sample na ito, maaring hindi niya sinasadya. Pero parehong kufur. Parehong kufur. Ito, hindi munafik to kasi hindi naman niya alam eh. Kung mapagsabihan to, baka magpapakamatuwid din ito, inshallah. Pero yung munafik, sinasadya niya talaga. La yu'daru bidalik, hindi nga siya papaumanhinan. Bal yakfur wa annasab kafirun bitarikil aula. So yung nangahamak sa relihiyon ay kumbaga nagiging kafir nga. Pero yung minumura niya talaga ang relihiyon, eh mas matinding pangahamak yun. Minumura niya ang relihiyon, eh mas matinding panghamak, waliyadu billah, kaya mas matinding kufur yun. So ito yung wakas ng kabanata na ito. Alhamdulillah, tutuloy pa natin iba pang chapter inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.